Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay sumigaw at sinabi, mahusay kung ganon. At si Pinunong General Jade ay muling nagsalita at sinabi, sa inyong lahat na nandito sa loob ng Imperyo, nakita nyo ba si General Very at alam nyo ba kung nasaan ito ngayon? Sigaw ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan na mga nakahanay, ang isa sa mga kasundaluhan ay nagsalita at sinabi, Pinunong General Jade, mukhang si General Very ay nasa loob ng palasyo ni Empress Queen Zilong. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay nagsalita at sinabi, ano naman ang gagawin ni General Very sa loob ng palasyo ni Empress Queen Zilong? Wala naman sa loob ng palasyo ang kanyang mga tungkulin na dapat gawin. Tuldok. Ang pangkat ni General Tob ang namamahala pagdating sa kaharian ni Empress Queen Zilong. Bakit ngayon ay nagtungo si General Very roon? Ang general talaga na iyon. Kapag hindi ako nakatiis, ang general na iyon ay akin din parusahan. Sabi ni Pinunong General Jade sa galit na tono. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan, ito ay muling nagsalita at sinabi, Pinunong General Jade, mukhang si General Very ay nagtungo sa palasyo ni Empress Queen Zilong sapagkat kanina may isang binatilyo ang nagtungo dito. Ang binatilyo daw na iyon ay ang hinihintay na panauhin ni Empress Queen Zilong. Matapos na maihantid ni General Very ang binatilyo na iyon sa isa sa mga tahanan na mayroon sa loob ng Imperyo, si General Very ay tumungo sa loob ng kaharian ni Empress Queen Zilong upang ay ulat ata kay Empress Queen Zilong na ang binatilyo na inaantay ni Empress Queen Zilong ay nakarating na sa Imperyo.
Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay nagsalita at sinabi, sinong binatilyo na iyon na panauhin ni Empress Queen Zilong? Sa tagal ng panahon ang lumipas, walang ibang naging panauhin si Empress Queen Zilong. At ngayon lang nangyari na may inaantay ito na panauhin. Nakakapanibago, sa iyong pagkakasabi ngayon. Ang binatilyo na dumating kanina ay dinala ni General Very muna sa isa sa mga tahanan na mayroon sa ating imperyo. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan, ito ay nagsalita at sinabi, oo Pinunong General Jade, ang binatilyo na dumating kanina ay nasa isa sa mga tahanan na nasa loob ng imperyo. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay nagsalita at sinabi, mukhang, ang binatilyo na iyon ay mananatili na sa imperyo. Nakakatiyak ako, nais ko makita ang binatilyo na iyon. Sige na, bumalik na kayo sa inyong mga ginagawa na pagbabante sa labas at loob ng imperyo. Ako ay tutungo muna kung nasaan ang binatilyo na iyon. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, agad-agad silang tumugon ng sabay-sabay at sinabi, masusunod Pinunong General Jade. At agad-agad na kumilos ang lahat ng mga kasundaluhan ng South Cloud. At si Pinunong General Jade ay maglalakad na sana. Ngunit may dumating na isang sundalo mula sa mga kasundaluhan na nagbabante sa labas ng kaharian ni Queen Zilong. Ang isang sundalo na ito ay agad-agad na yumuko at sinabi, Pinunong General Jade, ikaw ay aking sinadya ngayon dito. Dahil si Empress Queen Zilong ay may nais iparating sa inyo. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan na nagbabante sa labas ng kaharian ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay nagsalita at sinabi, tuldok, kung ganon, ano ang nais sabihin sa akin ni Empress Queen Zilong? Mukhang ito ay sobrang mahalaga. Dahil ang isa sa mga kasundaluhan na nagbabante sa labas ng kanyang kaharian ang kanyang inutusan pa para ako ay hanapin. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan, ito ay nagsalita at sinabi, Pinunong General Jade, hindi ko alam kung ano ang nais sabihin sa inyo ni Empress Queen Zilong. Nandito ako para sabihin na tumungo ka daw sa mga tahanan na mayroon sa loob ng imperyo. Sila Empress Queen Zilong, General Very at General Tob ay nagtungo na ngayon doon. Nais ni Empress Queen Zilong na sumunod ka sa kanila sa isa sa mga tahanan na mayroon sa loob ng imperyo. May mahalaga kayong tatalakahin sa tahanan na iyon. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay nagsalita at sinabi, kung hindi ako nagkakamali, ang tahanan na tinutukoy mo ba ngayon? Kung nasaan ngayon ang binatilyo na dumating kanina sa imperyo na panauhin ni Empress Queen Zilong?
Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan, ito ay nagsalita at sinabi, Oo, doon nga Pinunong General Jade. Sa tahanan na kung nasaan ang panauhin ni Empress Queen Zilong kayo tutungo ngayon. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, dot ito ay ngumiti at sinabi, O sige, tutungo na ako ngayon doon. Maaari ka nang bumalik sa iyong pagbabante sa labas ng kaharian ni Empress Queen Zilong. Sabi ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng isang sundalo, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, Sasama ako sa inyo Pinunong General Jade. Ang lahat ng aking mga kasamahan na nagbabantay sa labas ng kaharian ni Empress Queen Zilong ay kasakasama nila General Very, General Tob at ni Empress Queen Zilong na nagtungo sa isa sa mga tahanan na nasa loob ng imperyo kung nasaan ang panauhin ni Empress Queen Zilong. Sabi ng isang sundalo. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, Ano kaya ang napakaimportante pag-uusapan na nais sabihin sa amin ni Empress Queen Zilong? At ang binatilyo na dumating ngayon sa imperyo na panauhin ni Empress Queen Zilong ay may kinalaman ba sa mga pag-uusapan ngayon? Bulong ni Pinunong General Jade sa kanyang sarili ng may kuryosidad. At ito ay tumingin sa isang sundalo at ito ay nagsalita at sinabi, Kung ganon, tayo na tumungo roon. At naglakad na si Pinunong General Jade patungo kung nasaan ang mga tahanan sa loob ng imperyo ng South Cloud. At sa kanyang likuran naglakad na din ang isang sundalo. At ang dalawang na sila Pinunong General Jade at ang isa sa mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng kaharian ni Queen Zilong ay tumungo na kung nasaan ngayon si Boyet. At samantala, sila Queen Zilong, General Very, General Tob at ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng kaharian ay nakarating na sa labas ng isa sa mga tahanan na nasa loob ng imperyo ng South Cloud na kung nasaan ngayon si Boyet. At si General Very ay nagsalita at sinabi, Empress Queen Zilong, ito ang tahanan na inihanda ko para sa inyong panauhin na nagngangalang Boyet. Ang binatilyo na iyon ay nasa loob. Maaari na kayong pumasok upang ito ay makita at makausap. Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay nagsalita at sinabi, Mahusay kung ganon General Very. Tayo ng tatlo nila General Tob ang pumasok sa loob. At ang mga kasundaluhan na ating kasakasama ngayon ay maiwan kayo sa labas. Antayin niyo ang pagdating ng mga kasambahay na aking inatasan na magdala ng mga pagkain. Lalo na si Pinunong General Jade. Maliwanag ba? Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ang mga ito ay nagsalita at sinabi, Masusunod Empress Queen Zilong. At si Queen Zilong ay dahan-dahan kumatok. Sa pagkatok ni Queen Zilong, ito ay naririnig ni Boyet mula sa loob. At dahan-dahan itong tumayo sa kanyang pagkakaupo sa malambot na sofa.
At sa labas si Queen Zilong ay dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng tahanan na kung nasaan ngayon si Boyet. Sa pagbukas ng pinto, si Boyet ay labis na nakatingin sa pinto. At maya-maya si Queen Zilong ay naglakad na papasok. Nakikita ni Boyet ang figure ni Queen Zilong. At si Boyet ay agad-agad na naglakad at ito ay yumuko at sinabi, Empress Queen Zilong, lubos ako nakakaramdam ng sobrang saya ngayon nang makita-kita muli. Sabi ni Boyet sa masayang tono. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay ngumiti at sinabi, Maligayang pagdating sa aking imperyo, Boyet. Masaya din ako na nakarating ka na sa aking imperyo. At si Queen Zilong ay tumingin sa paligid ng tahanan. At ito ay nagsalita at sinabi, Ako ay tutuloy ng pumasok sa loob kasakasama ko ngayon sila General Very at General Tob. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, Nako, paumanhin Empress Queen Zilong. Tumuloy kayo sa loob at umupo muna kayo. Paumanhin talaga Empress Queen Zilong. Masyado kasing mabilis ang pangyayari.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!